Sa paglalakad ni Jesus, nakita niya ang isang lalaking bulag mula pa ng ipanganak.
As Jesus was walking along, he saw a man who had been born blind.
Tinanong siya ng kanyang mga alagad.
Rabi, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang?
Sumagot si Jesus,
Ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya.
His blindness has nothing to do with his sins or his parents' sins. He is blind so that God's power might be seen through him. As long as it is day, we must keep on doing the work of him who sent me.
Kailangang gawin natin ang mga ipinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa.
Night is coming,
Darating ang gabi kung kailan wala nang makakapagtrabaho.
when no one can work.
Habang ako'y nasa sanlibutan,
While I am in the world,
ako ang ilaw ng sanlibutan.
I am the light for the world.
Pagkasabi nito, dumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik.
After he said this, Jesus spat on the ground and made some mud with the spittle. He rubbed the mud on the man's eyes.
Pagkatapos, ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag,
Pumunta ka sa imbakan ng tubig sa Siloe at maghilamos ka roon.
This name means sent.
Ang kahulugan ng salitang Siloe ay sinugo. Pumunta nga ang bulag, naghilamos doon, at pagbalik niya ay nakakakita na.
So the man went, washed his face, and came back, seeing.
Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakita sa kanya noong siya'y namamalimos pa.
His neighbors then, and the people who had seen him begging before this, asked, "Isn't
Hindi ba iyan ang lalaking dating nakaupo at namamalimos?
Sumagot ang ilan,
this the man who used to sit and beg?"
Iyan nga.
Sabi naman ng iba,
Hindi, kamukha lang.
Kaya't nagsalita ang dating bulag,
Ako nga po iyon.
“Paano kang nakakita?” tanong nila. Sumagot siya,
Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at ipinahid iyon sa aking mata. Pagkatapos, sinabi niya sa akin, "Pumunta ka sa Siloe at maghilamos." Pumunta nga ako doon at naghilamos. At nakakita na ako.
“Nasaan siya?” tanong nila sa kanya.
Hindi ko alam.
Sagot niya.